Magandang araw! Ako si Ana. Ako ang magiging gabay mo sa proseso sa pag-request ng issuance of Department Authority to LGUs para sa pagbili ng sasakyan. Ang prosesong ito ay naglalayong suriin at tiyakin na ang mga dokumento para sa pagbili ng mga sasakyan ng pamahalaan ng mga LGU ay sumusunod sa mga alituntunin ng DILG Memorandum Circular 2022-105 at DBM Budget Circular 2022-1. Tinitiyak din nito na ang lahat ng pagbili ay sumusunod sa mga patakaran sa pagbabudget, accounting at pagsusuri.
Kumusta? Ako naman si Isay. Ang mga nasabing kinakailangang dokumento ay ang mga sumusunod.
Una ay ang Accomplished Citizen Charter Request Form. Ito ang unang hakbang sa proseso. Maaari itong makuha mula sa DILG Field Office o opisyal na website ng DILG. Ang form na ito ay naglalaman ng impormasyon tungkol sa request at nagpapabilis sa pagpapatakbo ng proseso. Sunod ay ang endorsement from DILG Provincial or HUC Director or CMLGOO. Ito ang nagtitiyak na ang request ay nasusunod sa mga patakaran at gabay ng ahensya. Bukod sa mga nabanggit, ay kailangan din ng letter request of local chief executive na naglalaman ng purpose and deployment. Ikalawa, number of unit to be purchased. Ikatlo, type of vehicles and specification, kabilang dito ang number of cylinders, fuel and engine, or displacement. Ito ay maaaring makuha sa tanggapan ng lokal na punong ehekutibo ng LGU.
Isa pa sa mga dokumentong kailangan ay ang Certificate of Availability of Funds na makukuha sa local accountant o ang head of the accounting unit. Sunod ay ang Certified True Copy of an Ordinance approving such purchase at kasalukuyang sangguniang resolution. Ito naman ay makukuha sa tanggapan ng Sangguniang Bayan para sa munisipyo o Sangguniang Panlalawigan para sa probinsya. At ang panghuling dokumentong kailangan ay ang updated inventory or accounting of all the existing motor vehicles showing their status. Ito ay maaaring makuha sa LGU General Services Office.
Ngayong alam mo na ang mga dokumentong kailangan at saan dapat ipasa. Ngayon naman, alamin natin ang mga proseso sa pagpasa. Ako nga pala si Isko.
Ang unang hakbang sa proseso ng pagpasa ng mga dokumento ay ang kliyente ay inaasahang magsumite ng mga kinakailangang dokumento sa pamamagitan ng pagpuno at pagpasa ng Citizen Charter Service Request Form o CCSRF, kasama ang sulat na kahilingan at iba pang kinakailangan na dokumento.
Bilang sunod na hakbang, inaasahan naman ang kliyente na sagutin ang Customer Satisfaction Survey bago mai-release ang Authority to Purchase Motor Vehicle. Ang responsableng mga kawani ng hakbang na ito ay ang CMLGOO Provincial Officer. Ito ay inaasahang matapos sa loob lamang ng isang oras sa Regional Field Office.
Hindi ba't madali lamang ang proseso? Kung mayroon pang katanungan, maaari lamang dumulog sa aming tanggapan o magpadala ng mensahe sa aming social media account na inyong makikita sa screen. Ang tanggapan ng DILG Provincial Office ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Salamat sa pakikinig! Hanggang sa muli! Paalam!